Mama ko, kaya dapat hindi rin ako tamarin. Ngayong araw, magtutupi nga pala ako. Ayan o, sandamakmak nga pala yan tupiin ko na yan. Sunod-sunod kasi ang bagyo nitong mga nakaraang araw, kaya iyan, naipon ang aking tupiin. Ganyan nga pala ang unang ginagawa ko dyan. Sineseparate ko na kung ito ay mga beddings at kung kanino yung mga damit. Ganyan ang gawain ko kasi mas madali para sa akin kapag ganyan ang ginagawa ko. Sineseparate ko na rin pala dyan, pati yung aking mga paplantsahin. Mga isang basket din yan, mamaya ko na rin gagawin. Medyo nagmamadali na nga ako dito kasi mag-11 na. Kailangan ko pang magluto. Pero bago naman ako umakyat at gawin ito, ay inilabas ko na yung aking lulutuin sa freezer. Para naman mamaya ay madali na para sa akin lutuin ito. Pag working mom ka, dapat na ma-manage mo yung time mo sa trabaho at syempre dito sa bahay. Kaya sinisigurado ko na kapag ginawa ko to ay matatapos ko at hindi ko na kailangan pambalikan. Mahirap din kaya yon, yung binabalik-balikan. Chos! Mga oras na yan, hadaling-hadali na talaga ako. Ganyan nga pala ako magtupi ng beddings. So inuuna ko yung dulo sa dulo. Hanggang sa matupi ko. Sige na, magluluto pa ako. Bye! Mga isang oras din pa lang ginawa ko yan.